Ah, sa pagkakaroon ng kining activity na taglod sa ng City Mayor's Office, at the same time uh, G S O, P I O, C D R R M O, and P N P is one of the activities na tagtawag nato na uh, Pulido uh, Fleet Modernization. So sa kung sa C D R R M O na side, ang nadugang na asset is one ambulance. So, ta-explain ganyan ni Mayor na the purpose of which para mo paspas ang ato responde. Kay ini na mga ambulance, dili may ni magdapog ra dito sa ato command center. It, it will uh, pre-deployed ini siya to strategic areas. So ang mahitabo sa command, diyan na three ka vehicles ang C D R R M O. Waya sab nato makuha na at the click of our kuan fingers na nakuha nato ang mga assets kay tungod because the city mayor have instructed us na kinahanglan ipakita ng office na capable ba sila mo handle ng mga vehicles. Ngani kuman ang kanang existing karon, nakita ninyo sa dito na side sa may K F C ang among R V, ang kanang rescue vehicle, that is already four years. So four years pero tanaw ninyo bagan waya pa gyapoy kuan. Bagan bag-o gyapon. Then sa dito na side, diyan di ang ato uh, Medic two nga vehicle. two years na sab na siya. So bago ra gyapon ang itsura. Kuman naman niya ang ikatulo, uh, Medic three, at the same time nasa bidding process karon or nasa posting ng bidding ang ato command vehicle and kining utility vehicle. Kanang command vehicle, mao na siya ang vehicle nga uh, murag command center pero mobile lang. Kanang utility vehicle, the moment we respond to a wasar or flooding incident, kana na vehicle ang gamiton nato kung mga basa ang mga tao or ang ato mga responder mabasa. So kanang utility vehicle ato uh, amoy ato gamiton. Nabati sab nato ganiya ang statement ni Mayor na ang direction nato for twenty twenty-six na ipakusog pa nato ang ato command center. Itipo nato ang tanang mga units, the Bureau of Fire, the P N P and the C D R.
Thank you, Ate.